Oh. Oh. Alis muna tayo mga kainags. Ano ko? Bumabagsak na naman yung snow. Oh. Wala nang tigil yung snow, ano. Halos araw-araw na lang tayo nagpapala mga kainags, ano. Talagang pinagpala tayo dito sa Canada. <laughs> So hindi naman tayo nagreklamo mga kainags. Ano. Alis muna tayo ngayon. Susunduin ko lang si Mahal na Reyna. By the way, magandang araw, magandang gabi kung nasa man kayong araw na to. At kami ay magpapa-cleaning ng ngipin ni Mahal na Reyna ngayong buwan ng February mga kainags, no, twenty twenty-five, taong twenty twenty-five. Kaya susunduin ko muna sa trabaho si Mahal na Reyna. Punta kami doon sa dental, tapos hatid ko ulit sa trabaho niya. Pagkatapos nun, magliwaliw tayo mga kainags, ano. Yan. Pinakamaganda, importante, mahalaga eh, no? Yung masaya tayo sa araw ng ating day off. <laughs> Iba talaga yung ngiti pag nakaano, no? Pagka day off ka, no? Iba talaga yung ngiti. Pero pag yung may papapasok ka, di ka makangiti, eh, no? <laughs> Makakangiti ka na lang pag yung uuwi ka na ng ano, galing trabaho, yung uwian na. <laughs> Yan, yun na yung masaya. Dito na tayo mga kainags sa trabaho ni Mahal na Reyna, no? Tatawagan ko lang ha, sandali lang ha. Hey Meta, call Mahal na Reyna. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Andito na ako sa labas. Kanina pa, dito ako sa gilid ng ano. O sige na, sige na, bye-bye. O sige na, bye-bye. Ayos mga kainags, oh. Nakontak agad natin. Ayan na, ayan na, ayan na si Mahal na Reyna, dito na. Yun. Ano? Kanino ka dadaan?
Kay Glenn, daan muna natin yung susi.
Bakit?
Nakalimutan niya yung susi sa loob.
Nako, nakalimutan na may susi ng loob.
Mag-out siya.
Sasakyan. Ayan, sige. Bilis. <laughs> So bubuksan niya lang mga kainags, ano. Pagbukas niya, iwanan niya na. Tinawagan niya na rin yung bunso natin na bubuksan. Kasi sobrang lamig ngayon eh, no? <laughs> Hindi may... Grabe. Yan ang sinasabi ko, na dapat lagi tayong may plan B. Yeah, kaya ako meron akong spare na susi sa wallet ko mga kainags, ano? Just in case na maiwanan kong maiwanan ko yung susi ko dito sa loob ng sasakyan, at least, di ba? Meron tayo, ano to, Boy Scout tayo, Boy Scout. Yan. Plan ahead. What if, di ba? What if? Ayos na. Oh, let's go, let's go. Tara, let's go.
Tawagan ko na lang siya para lumabas.
Hmm. Ah. Ah, yun mga kainags, natapos na, no? Tapos ano, unang tingin pa lang sa akin nung hygienist kanina, pagtingin niya, pati pwede mong patingin ng ano mo, ang ngipin mo. Pagka ganun ko agad, mga kainags, ba?
Ew.
Aba, sabi niya kaagad, aba, ang linis ng ngipin mo ha. Ang tanong niya kaagad, kung anong ginagamit kong toothbrush. Kung manual toothbrush ba o yung electric na toothbrush. Sabi ko, ang ginagamit kong toothbrush, yung electric. Yung umiikot, hindi mo na kailangang ganun-ganon. So sabi niya, mas maganda raw pala yung kaysa mano-mano kasi talagang nalilinis yung lahat yung ngipin mga kainags, ano. Mas, hindi naman siya one hundred percent pero mas maganda siya kaysa doon sa yung mano-mano. Yung electric, bumili ako niyan sa ano, sa grocery natin, ano, super superstore. Kaya mas maganda raw yung ganon, yun ang sabi niya. Tsaka napapanood ko rin na uh, mas maganda raw talaga Natatanggal yung mga mas maraming dumi.
Sa gums, sa loob ng gums.
Oo, sa gums. Ganda raw sabi niya. Tapos ah, lagi rin tayo nagfo-flush pagkatapos natin kumain. Kaya sabi niya, keep up the good work. Kaya nung nilinisan niya ako, sandali lang mga kainags, so hindi siya nahirapan. Hindi siya nahirapan kasi kung hindi malinis yung mga, yung mga ngipin natin, tatagal yung paglinis niya at saka it, ano, mas mataas siguro yung charge, no? Kung hindi ako nagkakamali pag na medyo matagal yung paglilinis. Eh since na siguro mga forty minutes lang akong nilinisan lahat-lahat na, no, mga kainags. So sabi niya, ipagpatuloy mo lang yung, yung the way mo siya linisan, uh, it's healthy, it's good, sabi niya ganun. Kaya yun.
Bigla, bigla akong gininaw. Ang lamig.
Paano hindi ka giginawin? Nagsalita nga si Inags. Yun mga kainags. Tapos ngayon, uh, pupunta ako sa ano, sa Las Vegas mga kainags, ano?
May pasok ba?
Sa Las Vegas ako pupunta. So yung mga nakahula na sa Las Vegas, ang sunod kong destinasyon, ang sunod kong pagwawaldas ng kwarta, ay tama po kayo. Meron din mga nagsabi, uh, ng hula, ano, ang punta ko raw baka raw sa Wyoming, U S A. So hindi pa po, hindi pa po makapunta ron. Meron namang ibang nang hula, punta raw ako sa sa ano, sa Orlando. Yan, yung mga Disneyland, yan. Hindi pa po. Doon muna ako sa Las Vegas. Doon muna sa malapit hanggang sa palayo ng palayo. Yan. <laughs> Pero action, eh, ang sunod kong target talaga after ng Las Vegas, yung sinasabi ko nga na sa New York, U S A, U S A, America, America.
Cruise ship.
Yan, dahil gusto ko makita ang Statue of Liberty. Pero hindi pa ngayon.
Lakasan mo nga yung heater kasi
Teka muna, hinanaan muna. Mas, nilalakasin, mas malakas yung heater sa bunganga ko eh.
giniginawa ko eh.
Mamaya na.
Giniginawa.
Teka muna, lakasin, hina, hinaan muna natin, eh, lakasan muna natin ng konting heater kasi giniginaw si Mahal rin pag ako nag, nagyayabang mga kainags, ano, yan. So yun na nga mga kainags, ano, dapat nga, di ba dapat sa itong May na darating ang punta natin sa New York. Mabuti na lang hindi pa ako nakabili ng ticket nung time na yung gawa nga ng akala ko ay ooperahan ako, tatanggalin yung gallbladder sa loob ng aking tiyan. Hindi na matutuloy, kaya wag na muna. Hindi pa yun yung tamang panahon para makapunta tayo ng New York, U S A at makita ang Statue of Liberty. Siguro, bago matapos ang taon na to mga kainags, ano, malay natin makapunta tayo sa New York Statue of Liberty. Hindi pa natin sigurado, pero yan ang sunod kong target pagkatapos ng Las Vegas, Nevada, U S A, America, America! Yan, mga kainags, ano?
Tara na, tara na, tara na.
<laughs> Ang bihira naman. So, may mga nag-comment din na sabi nila, Inags, baka sa Las Vegas ka pupunta.
Pasok na lang ako.
Sabihan mo kami, text mo kami, yan. So, maraming salamat po sa mga comment ninyo. Las Vegas nga ako pupunta. Itong darating na Marso, March.
Wala na, bawal na. Bawal ka pa.
Yan, yun nga pala, no, pambihira naman, ano. Mukha nag-aalala ako mga kainags dahil eh, yung U S A, si Trump, tinaasan yung taripa, nilagyan ng taripa na twenty-five porsyento ang lahat ng taripa na bibilin namin. Mo yung mga papasok yata sa Canada na mga ano, no, tama ba?
Hindi ko alam.
Taripa, grabe, no.
May twenty-five Percent.
twenty-five percent. Naku po, Panginoon. Ay mukhang ano ah, merong Cold War ang Canada at ang U S A, Amerika.
Mas
Naku, delikado. Baka mamaya lagyan tayo ng visa, no? Mga Canadian, kailangan na ng visa pag pupunta ng Amerika. Naku, patayan, pambihira, ano ba yan? Nagbayad na ako ng ticket, nagbayad na ako ng hotel. Bayad na lahat yun, pambihira. Kasi nung nakaraan, nung nakaraang twenty twenty, dapat pupunta rin kami sa Las Vegas. Hindi lang natuloy, nagwawa na ng pandemic, mga kainags, ano? Bayad na rin kami sa hotel, bayad na rin kami sa eroplano nun. Walang nangyari, nasayang. Pero ngayon ba naman? Wag naman sana, sana matuloy tayo. Ito na, arrive na arrive na ako, mga kainags, ano? Teka muna, alis muna kami. Eh, pasok pa to si Mahal na Reyna, sandali lang, mga kainags, ano?
Pasok na ako, tumama
Hmm, dali lang, sandali lang, bibili mo tayong tinapay. Pandesal, mas masarap sa mainit na kape. Yan.
baba.
Saan yun? Baba.
Ayoko na magpababa.
So yun mga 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 kainags, ano? Malinis na ang ngipin namin ni Mahal na Reyna ngayon. Talaga naman pangromansahan na talaga to, mama. Pwedeng pwede na tayong mga gano'n.
So,
Kisang tayo ganyan, no?
ay, nakakana na naman to.
Mm. <laughs> Kinasubukan lang natin ngayon, no?
Huwag ka nga! Basta dyan. Bilisan mo na.
Tara, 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 let's go, let's go, let's go. Ay, <laughs>
Kaya ka nababas.
oh, grabe yung usok, oh. Ng mga sasakyan, ano? Ayun, si Haring Araw, oh. Palubog na. Yan. So, bumili kami ng pandesal ni Mahal na Reyna, mga kainags, ano? Ayan, oh, nandyan, oh. Ayan, oh.
Magkakape kami.
Yan, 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 nandyan. So, tamang-tama yan sa, ano, sa kape na masarap at sa malamig na panahon. Oh, dito na si, Ma, si Mahal na Reyna. May tinapay. Ah! So, tinapay. Ah, dali mo na to. Masarap dito yung pandesal na may keso, eh. Ah, isa.
Walang kilala tayo.
Dalawa.
Nakaganito, ikaw ano mag-ano.
Hindi, marami akong dadalhin pag uwi natin sa bahay. Yan, lapit-lapit lang naman sa'yo.
Hindi nakakaya, kitang-kita.
Ah, ganun ba? Bakit? Ayaw, ayaw mo mamigay?
<laughs> Eh, lahat ng madadaanan ko sa likod.
<laughs> Ha? Ah, ito na, dali mo.
Wala na.
Eh, ganun din. Pag may dinala mo to, makikita rin. O, sige, dali mo na yan.
May plastic ka naman dun.
Ah, sige. <laughs> Ayaw mamigay. Hindi.
Hindi ayaw mamigay.
O, ano? Bibigay niya raw sa mga ano niya. Kaya marami doon sa mga kasama niya sa kitchen. Dadaan kasi siya sa ano eh. Doon sa lobby, sa may sa may mga customer.
Bye-bye. Thank you.
Eh, bibigyan niya yung mga kasama niya sa kitchen. Eh, baka daw bago dumating sa kitchen, ma-ambush na doon sa <laughs> doon pa lang sa pagdaan niya sa ano. Astig oh, meron pang nagbibisikleta, no? Puting-puti ang panahon, puting-puti ang dinadaanan natin. Nako naman talaga. First love never dies. Yan. <laughs> Sarap kumanta bagong linis ang ngipin. <sighs> Magpapalit lang ako ng ano ng winter jacket mga kainags, ano, ng makapal. Medyo manipis kasi itong winter jacket natin. Magsusnow lang ako dito, no? Magsusnow blower lang ako ng ano, snow. Sandali lang naman to eh. Huh, tapos yun nga pala mga kainags, ano, yung pumunta tayo ng San Francisco nung nakaraan. <laughs> Yung naglakad ako sa may Golden Gate Bridge, nako eh, di ba sobrang O A ako noon, sobrang tuwang-tuwa ako, para akong batang, para akong timang na timang na parang inosenteng. <laughs> So, ganun talaga mga kainags, ano, pagka talagang sobrang saya mo talaga, sobrang tuwang-tuwa mo talaga, yung napuntahan mo yung isang lugar na akala mo hindi mo mapupuntahan, na matagal mo nang binabalak or pinapangarap na mapuntahan, tapos napuntahan mo, talagang parang magiging bata ka pala talaga, no? Grabe, no? <laughs> Pambihira. <laughs> So, dami nag-comment doon, sabi sa akin eh, napaka-overacting mo, napaka, ano mo, nakalakad ka lang sa Golden Gate Bridge, tuwang-tuwa ka na. <laughs> Yung excitement ko, kaya <laughs> ang labas nagiging overacting talaga kasi sobrang saya yon. Sobrang saya talaga. Tsaka syempre, pag, eh, ako kasi mga kainis, alam niyo naman ako, galing ako sa hirap. Galing ako sa ibaba. Na syempre unti-unting nakataas. Tapos eh yung mga imposibleng mga lugar na na mangyayari na makita natin, eh hindi ko inaakalang mangyayari pala, kaya ganoon na lang ang labis na kaligayahan ko. Kaya pag ako nakapunta uli ng Las Vegas, abay, huwag kayong mabibigla pag ako'y naging overacting uli. Pag, pagbigyan nyo na ako mga kainags, pambihira naman kayo. Eh dahil natutupad ko na unti-unti yung mga pangarap ko na mapuntahan yung mga lugar na gusto kong puntahan. Bihira naman kayo. At saka take note mga kainags, ano? Ito ay hindi ko inutang kung kani-kanino. <laughs> Kasi yung iba, yung iba parang nabubuisit sa akin na ano, yabang-yabang ko raw. Uh, alam niyo mga kainags, ano, importante rito, wala akong sinasagasaang tao, wala akong tinatapakang tao. Di ba? Sinishare ko lang o pinapakita ko lang sa inyo yung mga napupuntahan kong lugar para mapuntahan nyo rin, makita nyo rin. Di ba? Lahat ng yan mga kainags ay pinaghirapan ko yan. Lahat ng yan ay hindi ko inutang o, o nagnakaw ako, hindi ko ginawa yun para lang mapuntahan ko yung mga lugar. Yan, ng lahat ng yan ay pinaghirapan ko. Di ba? Sabi ko nga sa inyo, eh, inuna muna natin ang hirap. Kaya nung natapos na tayo <laughs> sa paghihirap, dahil inuna na nga natin, eh ngayon naman, puro sarap naman yung ating uh, nilalasap mga kainags, ano? Ang lahat ng yan, syempre, walang ibang gag- walang ibang gagawa niyan kundi sarili natin, di ba? Kaya yun, ngayon, yun ang ginagawa ko. Nilalasap ko yung sarap, yung katas, yung bunga ng aking sakripisyo, pagtitiis, at pagtitipid, at pagiging kuripot. Yan. <laughs> <laughs> Ang bihira. Parang nadadala ako ah. Tara. <laughs> Corny na. No? Ah, pasensya na kayo ha. Yun lang yun mga kainags, ano? Kaya sobrang excited ako. O, di ba? Kaya pagpasensya nyo na ako kung overacting ako. Yan. <laughs> Yan. Joke lang. <laughs> Peace lang tayo. Ay, bebe, bebe, bebe. O sige, kainin mo na, kainin mo na. Oh, kainin mo sa'yo na, kainin mo na. Ay, ay, ay. Kainin mo na. Oh, sige na, hindi ako magagalit. Oh. Mm-hmm. Good girl. Yeah. <laughs> Makapag-coffee na nga, lamig sa labas. Buti na lang may coffee tayo rito. Nainit na natin. Mm. Sarap ng kape. Tapos yung iba, ang sabi, nung naglalakad ako sa Golden Gate Bridge, ang ingay-ingay ko raw. <laughs> Buwisit daw, naka, naka, nabubuwisit daw sila sa bunganga ko. <laughs> Ingay-ingay mo! Buwisit ka! <laughs> Walang iya ka! Ingay, bunganga mo! Sarap mo na yan! Sigaw ka ng sigaw! Yan. <laughs> Ang bihira. Eh, syempre mga kainags, eh, masaya nga eh, no? Sobrang saya. Gusto ko talagang i-release ang sigaw. Di ba si ano nga, DiCaprio? Sumigaw sila doon sa may barko. I am the king of the world! Di ba? Sa sobrang saya, hindi, hindi, hindi ako nagagalit, hindi ako nagagalit. Sa sobrang saya yun mga kainags, no? Kailangan mong i-release. Sa bagay, ako kasi ganun ako. Masyado kong ina-appreciate ang mga bagay na kahit maliliit sa iba, kahit napakababaw sa iba, sa akin, sobrang laki na yon. Accomplishment na yun mga kainags. So kaya talagang nilalasap ko, ninanamnam ko, ang sarap, ang ligayang aking nadarama. Yan. <laughs> Baka maging makata na naman ako nito, no? Bihira na. <laughs> Say, sabi nga nila, oh, ito, lumapit kayo sa akin, lumapit kayo sa akin. Yung mga basher ko dyan, lumapit. Ito, ito, ito lang masasabi ko sa inyo. Tumingin kayo sa mata ko, tumingin kayo sa, sa nguso ko, tumingin kayo. Ito, tingnan nyo ha. Ito masasabi ko sa inyo. Yan. <laughs> Ibig sabihin yan, ganito na lang gawin nyo. Pikit, sabay sabing, sana all. Yun. <laughs> Ang bihira naman. Coffee na lang muna tayo. Yeah. <laughs> Ang saya, no? Bihira. Hmm. Yeah. Tapos may nagsabi pa. <clears throat> May, nag, may nag-comment pa mga kainags, no? Tanda-tanda ko na raw. Sigaw pa raw ako ng sigaw. Kung magkikilos daw ako, parang bata pa raw, hindi na raw ako nahiya. Bihira naman mga kainags, oh. <laughs> May nag-comment eh. Yung sa Golden Bridge, uh, Golden Gate Bridge tayo naglakad.
Parang hindi na raw ako nahiya sa edad ko. Eh ba, eh, bakit naman po ako mahihiya? Eh, wala naman po akong ginagawang kasalanan o masama. Eh, nag-i-enjoy lang ako, ini-enjoy ko lang yung mga lugar na nakikita ko at napuntahan ko. Walang masamang ilabas ang kaligayahan. Maging overacting, walang masama yun mga kainags, ano? Wala tayong tinatapakan tao, wala tayong inaalipustang tao. Di ba? Masaya lang tayo. Kaya yung <laughs> may nag-comment. Hindi, hindi na raw ako nahiya. Eh, anyway, mga kainags, ano, masaya ako. Hindi ako, hindi ko inahiya, hindi ko ikinahihiya yung maging masaya ako na unti-unti kong naabot yung mga pangarap ko sa buhay. Nararating ko yung mga lugar na pinapangarap ko, hindi ako nahihiyang maging masaya. Yan, lahat yan ng yan ay pinaghirapan natin. Di ba mga kainags? Nakakahiya yan kung yung, pinam, yung pinamasahe ko, ginastos ko ron, ninakaw ko. <laughs> Tapos ano, uh, dun sa sweatshirt ko, di ba, na hindi ako nagpapalit. <laughs> Napapambihira. <laughs> Tapos nung bumili naman ako ng sweatshirt, yung mamahaling Jordan na sweatshirt, may nagsabi din na bibili ka ng sweatshirt, bakit mahal pa? Pwede naman yung mura lang. So yun na nga, nas- nasabi ko na nga mga kainags, ano. Dati kasi, puro mura, puro cheap yung mga damit na binibili ko, mga gamit ko. Puro cheap. Pero ngayon mga kainags, ano, regalo ko naman sa sarili ko, kung napapansin nyo, bumibili na ako ng mga branded na damit. Kahit papaano pa. Kahit man lang mawala ako sa mundong ito, maranasan ko na yung pagsuot ng mga mamahaling damit, mamahaling gamit. Yan. Kasi sawang-sawa na rin ako kahit papaano sa <laughs> sa pagbili ng mga mura, mga cheap na gamit, mga kainags, ano. Yun yun, yung nag-uumpisa pa lang tayong abutin yung mga pangarap natin. Pero ngayon, mga kainags, sabi ko nga sa inyo, natupad ko na yung mga pangarap ko sa buhay. Salamat sa Panginoon. Kaya it's time na para i-enjoy. Enjoy ang kwarta, enjoy ang pagkakataon, enjoy ang moment, enjoy ang oras. Enjoy lahat. Yan. Di ba mga kainags? <laughs> Siyempre, gusto ko rin magpasalamat doon sa mga sumusuporta sa atin, mga kainags, ano? Yung bang nasasakyan nila, kung ano yung mga nagiging content natin, yung bang sports lang, di ba? Yung katuwaan lang, parang ganun lang. Yung mga nakakasakay sa mga vlogs natin, mga mga kalokohan, mga katarantaduhan natin. <laughs> So maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa atin. Yung sports game, game, game lang, ganun lang, no? <laughs> Kain ng saging, sabay saging, sandali. Pero hindi ako, hindi, hindi ako nagagalit sa mga comment nyo, mga kainags. Baka sabi, baka akala nyo nagagalit ako. Hindi ako nagagalit. Natutuwa pa nga ako eh. Kahit pa paano. Diba? Kasi may mga reaction kayo. Sa mga basher ko, hindi ako galit sa inyo. Papasalamat pa nga ako sa inyo eh. Thank you very much. Tsaka mahal ko kayo. Mahal ko kayo, tandaan niyo. <laughs> Kahit na inis na inis kayo sa akin, busit na busit kayo sa akin. I love you. Yan. <laughs> Ano lang tayo, good vibes lang tayo. Yan. Importante may comment, importante merong reaction. Di ba mga kainis, kaysa na Tawa ko ng tawa, ngaka ako ng ngakak eh. Tapos hindi naman ako papansinin. Di wala rin, di ba? <laughs> Yun. So mga kainags, ano, hanggang dito na yung vlog ko. Sana nag-enjoy kayo. Don't forget to click the like button, subscribe please. Thank you very much and leave your message. Maraming maraming salamat po. Peace lang tayo. Maikli lang ang buhay. Piliin natin maging masaya. Hanggang sa muli.